Yun guys, good morning. Nandito naman tayo sa ta akyat sa bundok. Ayan oh. Ang ganda naman ng view dito. Ang berde ng mga dahon at ang lamig ng hangin. Ayan oh. Kita na yung kabilang sa ano ng bundok. Dito oh. Oh. Kita pa yung mga bahay doon sa taas. Maganda talaga dito sa bundok. Hmm. Ang balinghoy. Ang balinghoy yan, maliliit pa. Ganda talaga dito. Kaso lang nakakahingal. Paakyat. Tarik kasi. Yan. Dito, dito puntang dagat. Doon sa kabilang side yung dagat. Yan oh. Kitang kita yung lahat ng ano, kabilang kabilang bukid. Yan. Ito sa amin bundok. Ganito katarik. Yan oh. Yan, pababa yan. May ibon pa oh. Yan, doon pa tayo pupunta oh. Pataas pa. Yan. Puro puno. Muhuni pa yung uwak.